Lipat tayo dito sa pwesto ni Consi. Consi Aljon. Ayun, oh. Sitting pretty na lang si Aljon, oh. Sarap buhay. Ito yung mga dala ni Boss Aljon, mga sir. Ayan.
Diba?
John, dito sa yellow face mo, John, magkano to?
Ayun, sige. Yan, yellow face Opa Ewing, D N A hen, Posino yan. At saka yellow bull split Opa, split Tino, split Y F.
Magkano naman sa parisan?
B M na lang sir, kasi bilang respeto sa mga ibang mag-ibon din.
Ayan, P M na lang po mga boss. Dito, meron pa po dito mga sir. Ito, Aqua B one. Aqua B one.
Ako Opa B one, D N A hen.
Magkano? P M lang. P M lang to. P M lang po sa price mga sir. Yan, umiiwas na si Boss Aljon sa mga tropa na nag-iibon.
Ito ba yung nakakahiya?
Oo.
Yan, Aqua Opa Dilute, tsaka D N A tak yan, tsaka Aqua Opa B one, split Dilute, D N A tak din.
Magkano naman to?
P M na lang, basta boss, P M na lang dyan boss.
P M lang din. Sa mga i-mute, P M lang.
Oo, mga inyo lahat. Yan, Aqua Opa B two, Ewing.
Yan, P M lang din mga sir. Ito, may, may red factor, tsaka aqua muna.
Ganun din to, boss.
Puro aqua muna tayo.
Yan, Aqua din yan, boss. Split uh, dilute, back to back. Ito, D N A cock. Ito, uh, post-hen.
Jose naman yung isa. Mag, uh, P M lang pa rin, P M pa rin.
Ito ba? Red factor, boss.
<laughs> Red factor, mga boss, mga sir.
Yan, fifteen million. Boss, namamakyaw ka?
Magkano?
Marami, boss, oh.
Ito, magkano dito?
Na, fifteen mil. Oh, eh, ano pong anong hanap niyo, boss?
fifteen po mga sir, oh. Non-opa, no? Non-opa.
Oo, oh, ano.
Yan. Anong gender?
Mukhang ano yan, mukhang lala, babae.
Babae po mga sir, fifteen. Yan, oh. fifteen lang po mga boss.
Pinapaubos na lang, five hundred na lang dyan. Dito, six hundred.
Yun lang, boss Aljon. Ito mga dilute mo.
Yan, boss, mga dilute, uh, four thousand sa blue, pares. Sa par blue, eight thousand.
eight thousand.
Meron din dito, oh, six five.
six five dito.
Yo, dito, eight thousand.
Dito eight thousand.
Mga albino, meron din tayo.
Sa mga albino mo, magkano?
one five na lang ang pares.
one five lang sa albino, pares.
Lutino, one seven.
one seven sa mga Lutino ni Boss Aljon, no?
Sa mga gusto mag-order ng mga low mute, meron din tayo, boss.
Napakarami na ito.
Oh, mga low mute, boss, nagpapapa-order din kami, ano?
Mga opaline, mga long mute, mga ordinary, meron po mga sir. Kontakin niyo na si Boss Aljon.
Ayun, shoutout sa mga kaibigan natin dyan na patuloy sumusuporta sa atin. Mabuhay po tayong lahat. Salamat, sir.
Thank you. Contact number pala.
zero nine two seven, one seven two five seven one three.
Ayan. Maraming salamat, Boss Aljon. Sir Marvin, good morning. Ito, update natin yung mga dala mong ibon. Dito tayo sa mga personata.
Apit mo na konti.
Ayan. Ilalapag na. Ilalapag na ang mga solid ng mga ibon. Dito
Ba sa kanila?
Unahin natin ito yung Personata. Sa Personata mo, magkano din, Sir Marvin?
Yeah, wild type siya, kaso mga bata pa, kaya may konti pang pula. Pero declare ko na lang to classic one five.
Um, one five na lang sa class.
Kla- Kumbaga classic ko lang dineclare ha.
Declare. Ah, classic, classic na lang to sa kay Sir Marvin. one five na lang to mga sir.
Pero gaganda pa yan, magiging, magiging ano pa yan, magiging dilaw.
Ah, magiging dilaw pa to mga boss, mga sir. Ayan. Ganon din dito, mga Sir Marvin.
five thousand.
five thousand naman to. Ito, five thousand po.
Ito kasi breeding age na, kaya napakaganda na ng ano.
Ito, matured na kasi ito mga boss. Yan, ganda ng kulay. five thousand lang po.
Hindi, ngayon, ibubuko na ngayon eh.
Dito, meron dito yellow bull, back to back, opaline. Sa yellow bull mo ko, Sir Marvin.
Hindi, binuko na ko rin.
Back to back yellow bull, opaline.
Ano?
Yellow bull, opaline.
Eh, wala din kami, pang hunting kasi rider na lagi.
Magkano sa parisan na to?
Dito, ano lang to, uh, three thousand pares, one five isa, pwedeng kak, pwedeng hen.
Pwedeng kak, pwedeng hen. Ayan, pwedeng individual po mga boss, mga sir. Napakaganda, napakapula.
Ah, ibubuko na nga ngayon. Hindi number fifteen B B ko to.
Dito, Lutino o opaline, back to back, sable.
Yung number niya, ano.
Ayan o. Napakaganda. Magkano man to, Sir Marvin?
Diyan, declare lang, ano to, uh, pare sa laki.
Para sa lalaki.
True pelvic, no D N A. four thousand isa.
four thousand na isa. Ito, four thousand na isa oh. Declare na ito para sa lalaki. Kahit sa ulot katawan, oh, kitang-kita. Napakapula ng buntot. Napakasulit.
Bet, bet!
Grabe, panalo to mga sir.
Ito may, meron tayong magaganda rin, mga ino.
Panalo.
Pakita natin ah.
Ito, mga ino, mga Crimino Opaline.
Mga ilan pa kailangan nilang ino? <laughs>
<laughs> Ang dami nga, oh, yun oh. Napakadami. Sa Crimino Opaline mo, magkano, Sir Marvin?
Pag lalaki, pero declare lang, wala pang D N A yan ah.
Opo.
Ocho lalaki, size babae.
Ocho lalaki, sais babae. Ayan, oh, napaka-sable, oh. Gaganda mga sir. Napakadami. Ayan. Size babae, ocho yung lalaki. Ayan, narinig nyo naman yung sabi ni Sir Marvin kanina. Napakadaming Crimino mga sir. Solid. Ito, Crimino rin to, no?
Oo.
Crimino, Crimino Opaline dito.
Crimino pa. Babae yan, babae.
Babae. Yan, size lang yan. Size, six thousand. Ito, meron dito sable din. Dami, oh. Buwabada ng Crimino dito, mga sir. Hindi ulan, ha.
May mumurahin, merong medyo
Yun, oh, may yellow ball din dito na isang klase pa, oh.
Yellow ball sopa.
Opaline din, oh. Sable din, mga sir. Magkano naman to? three K?
Ah, three K lang pare.
three K lang ang pares. So, yeah, mga sir. three K ang pares sa yellow ball opaline.
Ito may mga antay ito, aqua. Ano lang, kaya yung mga aqua.
Ito, aqua.
Meron ko muna. Ano siya?
Yan, ililinya na, ililinya.
Meron natin.
Ayan. Ayan, tatlong aqua, ano?
Hindi, meron pa.
Meron pa? Ilabas na.
Ah.
<laughs> Eto, ayan.
Ito, uh, normal lang siya, hindi siya opa.
Normal aqua, hindi opa.
Oo.
Babae, lalaki.
Normal violet aqua, possible opa, cock, true size, true pelvic, panalak na.
B two yan, B two.
B two.
B two, ayan. Magkano naman to, Sir Marvin?
Diyan na lang to, uh, eight thousand.
eight thousand. Ayan, eight thousand lang. Normal aqua lang po yan. Dito sa kabila, yung opaline.
Dito, aqua opa B one, U-wing, split ino.
Split Ino. Magkano naman to, Sir Marvin?
Ito, bibigyan ko na to ng libreng kapares.
Oh.
Albino opa, D N A cock.
Ayun oh, ganda oh.
Ang magulang niya, Crimino opa, back to back.
Cremino opa back to back.
Previous Pamares.
Ayan. Bali ano to no, ah, throwback no.
B two.
Dito siya. Ayan. Bali magkano to para sa to?
Dito, P M sa presyo.
P M lang sa price. Ayan, para iwas tayo sa gulo. Kaya P M lang sa price. Dito Sir Marvin, anong I D nito?
Grey Wing Fisher Hen.
Grey Wing Fisher Hen.
B two, Aqua.
B, B two Aqua. Magkano naman sa ganito?
Yan, sampu lang yan.
Sampu lang to mga sir oh.
Babae.
Babae naman to. Ayan oh mga boss, babae. Ayan, Aqua B two Grey Wing. Dito,
Aqua Opa B two Cock.
Aqua Opa B two Kak. Magkano naman to Sir Marvin?
dose lang yan. Post done.
dose lang. Post dan. Ayan oh mga boss oh. Post dan po yan.
Ito, ito, meron pa tayo itong Aqua. Kaso declare ko lang, namilay eh. Para walang issue.
Sige, sige.
Ito. Ano, natuka lang.
Aqua B two, B one.
Aqua Opa Split Tail B one.
Magkano naman to Sir Marvin?
Ito sila na magpahilot. Bigay ko na lang ito ng seven thousand.
seven thousand. Kayo na magpahilot.
Ay, namilay lang eh. Natuka. Ayan, ito ito kanya. Makita mo yung tuka. Sa paa.
Oo, oo.
Natuka yung paa niya eh.
Oh, wow. Ano yan?
Red Factor.
Babae? Babae?
Pagkakatanda ko babae.
Ito yung red factor mo.
Red Factor, bagong dating.
Magkano naman to?
fifteen with freebies, Pamares, Boss R F.
fifteen with freebies. Pamares post R F. Ayan, panalo. So, yan mga sir. Ganda ng ano mo, ah, ganda ng R F mo.
Solid yan, pulang-pula.
Dapat, oo.
Dan Palo.
So, Dan Palo mo magkano?
Parblo.
Ito, Dan Palo Parblo magkano man?
Walang D N A. Ayun, kaya walang leg ba niyan eh.
Matured na, matured.
Hindi pa na. Jackpata na lang.
Jackpata na lang.
eight lang isa.
Ocho, tsambahan na lang po mga sir. O pa, hindi pa no? Ah, normal lang.
Normal, normal.
Normal lang.
Okay. Thank you, boss.
Eto, ganun din.
Pares yan. eight lang yan, eight.
Parehas lang, ocho.
Ito, D N A Cock. Parblo, Ewing, Opa, Dan Palo, D N A Cock.
Parblo Ewing Opa Dan Palo. Magkano man dito Sir Marvin?
Dito, ano ko lang to, bigay ko na lang ng twenty, mabilisan.
twenty. You.
Kailangan, kailangan eh. Mga anak asawa ng kapitbahay.
Ah, ito, kailangan lang. Pero yung presyo talaga nito, magkano ta?
twenty-five.
Bitching ko talaga bentahan nito, mga sir. Yan, Aqua Dan Palo. So, yan. Alin pa yung mga ma-offer mo dyan?
Meron tayo ditong Dilute. five hundred lang yan.
Ayan, Blue Dilute, five hundred lang, mga sir. Oh. Dito kay Sir Marvin. Ayan.
Back to back Lutino, panalang na, one six pare.
one six sa Lutino normal, back to back, one six pares. Ayan, oh. Ayan.
Pale palo, normal.
Pale palo normal, magkano man?
eight hundred, dalawa.
eight hundred lang, dalawa, oh, mga sir. Oh. So, ayan, mga pale palo normal, eight hundred lang. Doon sa kabila.
Pale faded.
Pale faded.
Green Ewing Opa, pale faded.
Magkano man to?
two five lang yan.
two five lang.
Opa line pa yan, opa line.
O, palain po yan, mga sir, Ewing. Pale faded. Napakaganda, oh. Solid yung kulay. Ito ang ano mo, Parblo Pied.
Wala, seven hundred lang. Kulay sa punyo.
Kulay San Junior nga, oh. Ayan, oh, Pied, Parblo. Ayan, seven hundred lang, no? seven hundred lang, mga sir, oh. Dito sa mga ganito mo, mga individual.
Yeah, meron tayo dyan ano lang boss, may two fifty. Starting two fifty hanggang three fifty.
Ayan, nakita nyo naman, mga napakaganda at napakasolid. Dito sa mga dilawan mo, tsaka krimino, normal.
Sa krimino natin na normal, one five. Ito boss, marami one five dyan. Ay five ako.
Ayan, oh, napakaganda, oh.
Sa Lutino natin, eight hundred lang. Ay five boss na one five.
eight hundred lang. So, sa mga parakit, sa mga parakit,
three fifty lang pare.
three fifty pare sa parakit. Ayan, oh, napakadami, oh. Gold yan, ito may gold yan, mga sir.
Sa golden naman natin, three thousand pare.
three thousand lang pare sa gold yan ni Sir Marvin, mga boss, mga sir, oh. Yan.
So, meron tayo ng magandang ano, Parblo Perso.
Parblo Perso, napakalinis, oh, ng ano, big.
Quality. isang libo lang, dalawa na.
Magkano?
isang libo.
isang libo lang to, mga sir, oh. Parblo Perso.
five thousand lang boss, bawas.
Yan. So, yan lang po, no?
Tawad ka lang boss, huwag ka mahiya.
Yung mga ibon ni Sir Marvin.
Meron tayo ito mga slaty.
Ah, meron pa dyan, Slaty.
Slaty oh.
Eto, magkano dito sa Slaty mo?
isang libo lang isa. Ito, hindi ito slaty ha mga boss ha, nasama lang yan.
isang libo lang isa.
Ito, the slaty.
Ayan. Ito, mga Slaty yan, mga sir, oh. isang libo lang isa, pare. Isa, isang libo isa, mga sir.
Meron tayo yellow face.
Ayan, yellow face. Chicken yellow face. Meron pa dyan? <laughs> Yan.
Yellow face.
Mga manok na yellow face.
<laughs>
<laughs> Yan lang yung update natin dito sa ibunan ni Sir Marvin, mga sir.
Opa Dilute na blue. two thousand lang pares na.
Meron pa ano yan? Blue Dilute.
Opaline.
O pala, magkano yan?
two thousand lang, two thousand.
two thousand. Ayun, two thousand lang. May pahabol pa si Sir Marvin. Meron pa.
Albino.
Albino, magkano pares?
Sa pares na nito, ano lang, ah, uh, bigay ko na ito ng one two.
one two. Ayan, one two lang mga boss. Yan.
So, yan na po una mga sir, no? Kunin natin yung contact number ni Sir Marvin.
Ito may isa pa rin, ito last na. Parblo pa dilute.
Ito, may dilute pa.
Parblo. three thousand lang yan.
three thousand na lang to. Ito, oh.
Babae, babae, pagkakataon.
Matured na to, no? Ito, matured na mga sir, oh. Orange na yung tuktok niya, oh.
Sana lang na yan.
Panalang na to, babae. Yan. Contact number, Sir Marvin.
zero nine one five, one three five, one nine one.
Yan. Kontakin niyo po, Sir Marvin. Screenshot niyo po sa may gusto po, ah, para ano, sa messenger niya.
O, text na lang ako.
I-text na lang sa ano, oh.
Ah, may WhatsApp din tayo, yung number ko sa WhatsApp. Yung number ko na.
Oh, contact na, kontakin niyo na lang sa contact number, Sir Marvin, para doon na kayo mag-usap o sa through messenger kayo. Sir Marvin, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Dito tayo muna kay Boss Anthony Fernandez. Ayan. Boss Anthony, good morning.
Ay, good morning.
Ay, kasi ito update natin.
Okay, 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 okay.
So, ito mga sir, no? Ito yung mga ibon ni Sir Anthony.
Ano pangalan niyo, pre? Tinatanong.
Napakadami sa araw na to.
Ano pangalan nung ano mo, pre?
Bird Moto.
Bird Moto. Ayan. Hanapin niya kasi, pre, sa YouTube.
Bird Moto T V. Opo, andun yun, naka-upload. So, Sir Anthony, unahin na natin to sa mga dilaw mo.
one five lang, sir, pare.
one five lang dito sa mga Lutino, mga sir, oh.
Back to back Lutino, matured.
Matured na po mga to, oh. Panalang na po mga sir. Itong personata mo, Sir Anthony.
seven hundred lang, matured din yan. Yung white collar yan, maganda.
Ayan, oh, seven hundred lang din po mga sir, oh. Yan.
Dito, five hundred na lang dyan. Dito lang, one two.
five hundred, five hundred sa mga green.
Ah.
Ayan, nakita nyo, mga green, five hundred lang kada pares. Dito, one two.
Ah.
one two, one two dito.
Lutino, tsaka green opa.
Ayan, oh, one two.
Matured kasi sila, kaya may presyo matured.
Oh, maganda kasi, oh, magandang kulay. Dito sa mga opaline mo tsaka normal.
Saan dyan? Dito?
Oh, five hundred lang to.
five hundred lang dyan. four hundred pwede na.
Ayan, five hundred. Ito, may mga puti.
Yan. Alps one lang yan, sir. five hundred din, pare.
Alps one, five hundred lang din pares.
Oo.
Ayan, mga Alps one, oh. Dito, five hundred kada pares, no?
five hundred. Dito, oo, dyan. Dito, three fifty.
three fifty.
Alin?
three fifty dito, oh, sa mga parakit ni Sir Anthony.
Kaya na po kayo kasi yung pugad lang yan.
Ayan, napakaganda mga parakit.
Dala lang talaga, sir. Kunti lang, sir.
three fifty lang ang pares.
Kaya tayo madamot pilihan.
Ayan, ang dami, oh, mga sir, oh.
O, yun, sige, sir. Para ano na.
three fifty lang ang pares si, sa parakit. Ayan, pati dito. Ayan, sa mga gusto po mag-avail kay Sir Anthony, please contact lang.
Alin dyan? Oo.
Ito, may mga aso din siya, mga manok.
Yan.
Ayan. Napakaganda po ng mga alaga at mga benta ni Sir Anthony.
Oo.
Sir Anthony, contact number niyo po.
zero nine four three, zero zero six, two seven two seven.
Ayan. Thank you po, Sir Anthony.
Pre, paparis ko yung kanya.
Ah, ito, dito tayo sa kabila.
Ah. Hi.
Update natin to ulit.
Tayo.
Ibon.
Ito. Oh, para sa mga dumadayo ng Bocaue, makakabili sa iyo, te. Ayan. Dito magkano dito? one fifty lang kada kahit anong klase dito. Ayan, oh, one fifty. Dito sa ano mo?
One, ano yan, one twenty.
Ah, ito pastillas. Pastillas din to, mga sir, oh. Hindi lang ibon, kundi pastillas, pati palaman meron dito sa Bocaue.
Hinahanap ko yung vlog mo nung nakaraan eh.
Kaya Bird Motto T V. Search mo lang Bird Motto T V. Ayan, eto, to mga sir, mga one fifty lang sa mga palaman. Siguradong masarap. Sa packaging pa lang, sulit na, quality na po mga sir, oh.
Oo, masarap yan.
Ayan, iba-ibang flavor po, ayan, oh. Pag nadayo po kayo ng Bocaue, pwede po kayo dito. Sa katab katabi lang po siya ni Sir Makoy, Sir Kokoy, yung kanyang tindahan. Ayan. Baka may contact number ka, ma'am.
Meron. zero nine zero nine three six six seven five three six three
Baka sakali meron magpapaship. Ayan. Yung, ano, messenger of Facebook.
Teresa Rosales.
Te- Teresa Rosales. Ayan. Thank you, ma'am. Ayan. Please contact kay ma'am sa mga gusto po mag-avail na ito. Tikman nyo po. Napakasarap kahit packaging pa lang po, mga sir. Thank you po, mga sir.